Yan, magandang umaga mga kamagsay. Nandito ngayon tayo sa ilalim ng SM City Marikina. Ito, kumukuha tayo ng video. Baka sakaling makita natin yung mga tropa natin dito. Ayan sila. Ayan. Oh. Pati bus pala, umiikot na rito mga kamagsay. Ayan, ang gaganda ng mga bisikleta nila. Mga high-end to. Halo-halo na itong mga to. Ayan mga kamagsay. Ang ating mga siklista. Aba, dikit na, Pimpin! Ayan mga kamagsay, unti-unti na magboboltin yan. Mamaya yan, isang haba na yan dyan. Ano ba yan? Pati ng bisikleta ko, gusto na yata mag-ensayo. Yan, meron din mga naka-mountain bike dito pag umaga, mga nag-iikot na rin. Ayun, ulit tayo. Para kasama na ako sa ating pagkukuha ng video. Yan mga kamagsay. At hindi tayo pwede makihalo dyan sa mga yan. Mapapagalitan tayo. Ayan, si Kuya Pimping ko, yung kumakaway, yun yung mga dating tropa. Buti nakakasakay na sila ngayon. Ako kasi hindi, panay ang trabaho natin. Darating tayo dyan mga kamagsay. Ito po tayo na, mukhang madali na akong hingalin ngayon. Ayan na, parating na. Ayan na yung grupo, oh. Ayan.
Nagkahati-hati na. Ayun, yung iba, minor na. Ayun, kabayan, nakakanon din. Ayan. Ayun ang isa. Ayun, mag-ama siguro yan o kaya magkapatid. Ayan pa. Ayan pa mga kamagsay. Oh. Ah, patay na. Bay, dumikit ka na. Mahaba-haba na to. Ayan, nasa bungad na yan, si kabayan yun. Ating kasama rin na may bisikleta. Buti pa sila. Hanggang ngayon, malalakas pa. Nako, wala na. Hindi na ako tatagal dyan. Pwede siguro, takbong pogi na lang. Nakalayo na yung isang yun, oh. Ay, mga kamagsay, hindi ko na alam kung ilang minuto na to. Medyo, ayan, naka-GTS. Medyo ano na tayo, medyo kalma na tayo ngayon. At naipit na sila ng sasakyan. Ayan, may nagdadatingan pa. May darating pa yan. Miyerkules ngayon. Nako. Baka yung ibang tropa nasa bundok na. Ayun! Ayan na, nakadikit na si kabayan.
Yung taga-bayan. Oh, puta ina. Kasama na sa ensayo yung mga sasakyan, mga kamagsay. At malapit na kasi office time, kaya nagdadatingan ng mga sasakyan. Ayan o. Oh. Ano? Pag kayo nag-ensayo rito, kailangan yung parteng kaliwa, titingnan mo maigi. Eh, kanan pala. Minsan kasi nag-ensayo ako rito. Halos magdikit na ng gulong ko ng harapan, pati yung gulong ng sasakyan. Buti na lang, nasigawan tayo. Ayan, si Christine. Yung pa ibang